Mabuhay! This is Sergeant Geneva M. Cruz, a Philippine Air Force Reservist. Isa lang po ang dahilan kung bakit ako nag-sign up bilang reservist. Mahal ko po ang Pilipinas at gusto kong tumutulong sa ating mga kababayan sa anumang paraan na alam ko. My purpose has always been to help other people. Laking Tondo po ako. Kaya isa sa mga mission namin bilang reservist ay tulungan ang mga street children. Yun po ang nagbibigay ng kahulugan sa buhay ko. Ang pagiging reservist ay hindi lamang pang wartime. Mas lalo pong kailangan ang mga reservist during peacetime, sa panahon ng kalamidad, sa pagtugon sa pangangailangan ng mga naghihirap, kung ano man po ang inyong skills at expertise. Malaki po ang inyong maitutulong bilang reservist. At ako na po ang magsasabi sa inyo na iba ang sense of pride at joy na ibinibigay sa akin ng pagiging isang reservist. Kaya, sama na. Sign up na bilang reservist at ipakita natin sa mundo kung gaano natin kamahal ang ating Pilipinas.